Isang gabi sa Amerika, may Pinoy na manunugis na nakatagpo ng isang aswang, pero imbes na labanan, ang halimaw ay nagmakaawa na huwag siyang saktan. Bakit may luha sa mata ng isang nilalang na dapat ay walang puso? At bakit parang mas malaki pa ang kaaway na naghihintay sa kanila sa dilim? Gusto mo bang malaman kung anong madilim na sikreto ang matutuklasan ng manunugis tungkol sa sarili niyang dugo? Tapusin mo ang video na ito dahil dito mo lang malalaman ang katotohanang magpapabago sa lahat. At kung gusto mo pa ng ganitong nakakakilabot na mga kwento, mag-subscribe ka na at huwag kalimutang mag-iwan ng komento para sa mga susunod na episode. Sa gitna ng malamig na gabi sa Amerika, isang sigaw ang bumasag sa katahimikan. Parang ungol na hindi tao, hindi hayop. Isang tinig na kumakapit sa kaluluwa. May isang manunugis na nagngangalang Aris. Isang Pinoy na lumipat sa Estados Unidos. Dala ang pamana ng kanyang mga ninuno sa Pilipinas. Ang kakayahang tumugis at sumupil ng mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang tao. Sa kabila ng mga ilaw ng syudad, naroon ang mga anino na gumagala, mga halimaw na nagtatago sa anyo ng tao. At ngayong gabi, isang kakaibang nilalang ang kanyang sinusundan. Sa isang kalyeng halos walang tao, narinig niya ang tunog ng pakpak. Hindi ibon, hindi paniki, kundi mas mabigat. Parang hangin na may dalang sumpa. Sa harap niya, tumambad ang isang babae. Maputla, may mga matang tila hindi tao. At sa gilid ng labi, may bakas ng dugo. Isa siyang aswang. Ngunit imbes na umatake, tumitig ito sa kanya na para bang nagmamakaawa. "Hindi ako kaaway mo," bulong ng babae. Sa wikang may halong tinig ng Thailand, tila may musika at lungkot sa bawat salita. Nag-atubili si Aris. Lahat ng nalaman niya sa kanyang pamilya ay malinaw. Ang aswang ay nilalang ng kasamaan. At tungkulin niyang lipulin ito. Ngunit bakit may luha sa mata ng halimaw na ito? Ang babae ay nagpakilala bilang Mali. Isang nilalang na isinumpa mula pagkabata. Itinapon ng sarili niyang lahi sa Amerika upang magtago at mabuhay sa dilim. "Hindi ko pinili ang dugo na lumalabas sa labi ko," sabi niya. "Minsan hindi ko mapigil pero hindi ko gustong manakit." Ang tinig niya ay parang awit na naglalakbay sa templo ng Day. May halong himig ng dasal at sakit ng kaluluwa. At doon nagsimulang magulo ang isip ni Aris. Kung halimaw siya, bakit dama niya ang kabog ng pusong parang tao? Kung nilalang siya ng kadiliman, bakit dama niya ang lungkot na parang kanya ring iniinda? Ngunit sa dilim ng kalsada, biglang dumampi ang malamig na hangin. May ibang presensya. May nilalang na mas malakas pa sa aswang. At parehong nila naramdaman ang matinding panganib. Napatigil si Aris.
Hawak ang kanyang itak na pamana ng pamilya. Napatigil si Mali. Nakatingin sa langit na tila may paparating. Hindi ako ang dapat mong katakutan. Muling bulong ng aswang. Pareho tayong tinutugis ng isang halimaw. At bago pa man makapagsalita si Aris, isang anino ang bumulusok mula sa itaas. Mas mabilis pa sa hangin. Mas malamig pa sa gabi. Ang lupa ay umuga. Ang ilaw ng poste ay biglang kumurap. At sa pagitan nila, tumambad ang isang nilalang na hindi nila kayang ipaliwanag. Isang dambuhalang nilalang ang bumungad. Matay kulay abo na parang abo ng sinunog na templo. At mga kuko nitong humahaba na tila bakal na kayang dumurog ng buto. Hindi ito aswang. Hindi rin tao. Isa itong halimaw na parang hango sa mga alamat ng day. Ang kraso, ulo na lumulutang na may nakalaylay na lamang loob. Nang gayon ay nakapaloob sa katawan ng isang anyong tao. Nanginginig ang hangin sa paligid. Parang bawat paghinga nito ay may kasamang sumpa. Matagal ko na kayong hinahanap. Ang boses nito ay parang basag na salamin. Malamig, mabigat, at nakakasakal. Si Aris ay agad kumilos. Itinutok ang itak na minana pa sa kanyang ama. Ngunit bago siya makalapit, humarang si Mali, ang aswang na kaaway dapat niya. Hindi mo siya kaya mag-isa, bulong niya. At sa unang pagkakataon, nagliwanag ang mga mata niya hindi sa gutom, kundi sa tapang. Naguguluhan si Aris. Kaaway ba ito o kakampi? Ngunit wala ng oras para mag-isip. Sa isang iglap, umatakte ang halimaw. Sumambulat ang mga bubog mula sa basag na bintana. Sumirit ang kuryente mula sa poste. At ang paligid ay nagmistulang larangan na digmaan. Nagpalit anyo si Mali. Lumabas ang kanyang mga pakpak. Ngunit sa halip na takot ang dulot nito, tila isa itong mandirigma na handang ipaglaban ang sariling kalayaan. Aris, kung hindi tayo magtutulungan, hindi ka na makakauwi ng buhay. Sigaw niya sa gitna ng kaguluhan. Ramdam ni Aris ang bigat ng desisyon. Tungkulin niyang tugisin ang halimaw. Ngunit sa harap ng mas malupit na panganib, kailangan niyang piliin kung kanino siya kakampi. At habang lumalapit ang nilalang na may mga matang parang walang kaluluwa, unti-unti niyang iniangat ang kanyang itak. At tumingin sa aswang na dati kinamumuhian niya. Kung magtataksil ka, bulong ni Aris, tatapusin kita matapos nito. Ngumiti si Mali. Isang ngiting may halong pait at tapang. At kung hindi ako magtataksil, baka ikaw ang una at tanging manunugis na makakaintindi sa tulad ko. At bago pa man nila matapos ang usapan, bumulusok ang nilalang. Kasabay ng sigaw na nagpasabog sa katahimikan ng buong kalye. Umuga ang lupa sa tindi ng bagsak ng halimaw. Parang lindol na gumising sa mga natutulog na gusali.
Nang tumama ito sa semento, kumalat ang amoy ng dugo at asupre. Parang hangin mula sa ilalim ng lupa. Mabilis na umatras si Aris. Sabay saksak ng itak sa lupa bilang tanda ng paghahanda. Si Mali naman ay pumailanlang gamit ang kanyang mga pakpak. Umiwas sa unang hampas ng mga kuko ng nilalang. Ngunit kahit nakaiwas siya, isang mabilis na buntot na parang bakal ang humampas sa kanyang tagiliran. Bumagsak siya sa kalsada. Nagmarka ang kanyang katawan sa alikabok at semento. Hindi ito basta halimaw, bulong ni Aris. Habang nakatitig sa anyo ng nilalang, ang kraso ay nagbabago. Unti-unting lumalabas mula sa balat ang kumikislap na ugat. Parang mga sinulid ng apoy na gumagapang sa buong katawan nito. Aris, sigaw ni Mali. Nagpupumilit siyang bumangon. Isa itong nilalang na nilikha, hindi ipinanganak. Pinaghalo ang dugo ng mga aswang at ng mga espiritu mula sa templo ng Dayland. Isa itong sandata. Nanlamig ang katawan ni Aris. Kung sandata ito, ibig sabihin may mas malaki pang puwersang nasa likod nito. At ngayon, sila ang sinusubok. Mabilis siyang umatek. Itinutok ang itak sa liig ng halimaw. Ngunit bago pa ito sumayad, sinunggaban siya ng nilalang at itinaas sa air. Ramdam niya ang matatalim na kuko na halos bumaon sa kanyang liig. Unti-unti siyang naubusan ng hininga. Sa gilid, nakita ni Mali ang lahat. Ang mga mata niya ay kumislap. Hindi dahil sa uhaw sa dugo, kundi sa matinding galit. Sa isang sigaw na parang halakrak ng hangin, sumugod siya. Itinulak ang halimaw gamit ang lahat ng lakas ng kanyang pakpak. Nabitawan si Aris. Bumagsak siya sa semento habang hinihingal. Ngunit nang tumingin siya, nakita niya si Mali nang gayo'y nakikipagbuno sa mismong nilalang na dapat sana'y kasama niyang tugisin. At doon niya naramdaman ang isang bagay na hindi niya inasahan. Takot na mawala ang isang halimaw. Takot na mawala ang nilalang na dati kinamumuhian niya. Ngunit sa gitna ng kanilang laban, mula sa dilim ng kalye, isang malamig na tinig ang biglang umalingawngaw. Isang boses na hindi nakikita ang pinagmulan. Aris, hindi siya ang tunay mong kalaban. Ako ang dahilan kung bakit ka narito. Napalingon siya. At doon niya nakita sa dulo ng kalsada ang isang aninong nakatayo. Hawak ang isang maliit na kampanilyang kumikislap sa ilalim ng buwan. Ang tunog ng kampanilya ay kumawala. Hindi gaya ng ordinaryong kalansing, kundi alingawngaw na parang dasal na isinumpa. Bawat tunog ay dumidikit sa kalamnan. Parang tanikala na kumakapit sa mismong kaluluwa. Huminto ang kraso. Ang mga matang abo nito ay biglang kumislap. At sa isang iglap, tumigil itong gumalaw. Parang alaga na biglang natahimik sa harap ng amo. Napatitig si Aris sa nilalang sa dulo ng kalsada. Ang anyo'y nakabalot sa itim na balabal. Ngunit ang mukha ay may anyong pamilyar. Mata na kayumanggi, balikat na matikas, at isang ngiti na puno ng pang-uyam. Aris, wika ng lalaki. Ang boses niya ay malamig na parang patak ng ulan sa marmol. Bata ka pa lang, pinili ka na. Ngunit hindi mo alam kung kanino ka talaga naglilingkod.
Nanlaki ang mata ni Aris. Ang hugis ng mukha. Ang tindig. Lahat ay parang nakikita niya sa mga lumang larawan ng kanilang pamilya. Ngunit impossible. Hindi, patay ka na. Ang bulong niya, halos hindi makalabas ang tinig. Ngumiti ang lalaki. Isang ngiti na puno ng hiwaga. Ang mga patay. Minsan bumabalik kung may hindi natapos na misyon. Si Mali ay halos mawalan ng hininga. Nakaluhod sa tabi matapos ang pakikipagbuno. Aris, sino siya? Mahina niyang tanong habang nakatingin sa lalaki. Siya ang dapat mong tugisin. Patuloy ng lalaki habang iwinawagayway ang kampanilya. Ngunit paano mo tutugisin ang sariling dugo? Nanginginig ang mga kamay ni Aris. Hawak pa rin ang itak. Ang halimaw na kraso ay muling gumagalaw. Ngunit hindi laban sa lalaki. Bagkus parang aso na sumusunod sa utos. Ang lahat ay tila nabaliktad. Ang halimaw na dapat nilang labanan ay may amo. At ang amo ay maaaring kadugo ni Aris. Muli siyang nakarinig ng kampanilya. Mas malakas. Mas masakit sa tenga. Si Mali ay napahawak sa ulo. Para bang ang tunog ay pumupunit sa kanyang kaluluwa. Tumakbo ka, sigaw niya kay Aris. Ngunit nanatiling nakatayo ang manunugis. Nakatingin sa anino ng lalaking nakangiti. Habang papalapit ito. Hakbang na mabagal ngunit puno ng bigat ng katotohanan. Bawat yabag ng lalaki ay parang dagundong sa dibdib ni Aris. Tila kumakalampag ang kanyang puso kasabay ng kampanilya. Habang papalapit, unti-unting lumilinaw ang mukha nito. At doon niya tuluyang nakumpirma. Ang anyo ay halos refleksyon ng kanyang ama. Ngunit ang mga mata, hindi mata ng isang tao, kundi mata ng nilalang na matagal na niyang sinusumpa. Hindi, hindi maaari. Mahina niyang sambit. Habang dahan-dahang bumababa ang itak na hawak niya. Matagal ka nang patay. Inilibing kita. Nakita ko mismo ang kabaong. Ngumiti ang lalaki. Ang ngiti ay puno ng pang-uyam at kirot. Hindi mo pa naiintindihan, Aris. Ang libingan ay hindi laging huling hantungan. Minsan, iyon lang ang simula ng mas malalim na sumpa. Naglalagablab ang mga mata ni Mali. Pilit niyang inangat ang sarili mula sa pagkakaluhod. Aris, kung totoo ang sinasabi niya, ibig sabihin isa ka ring tulad namin. Parang binuhusan ng yelo si Aris. Ang mga salitang iyon ay parang patalim na bumaon sa kanyang dibdib. Hindi. Ako ay manunugis. Pinanganak para pumatay ng mga halimaw. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, itinuro ng lalaki ang kampanilya sa kanya. Isang alingawngaw ang kumawala. At biglang bumigat ang katawan ni Aris. Parang may kadena na gumagapos sa kanyang kalamnan. At bawat hakbang niya ay parang nakalubog sa putik. Ramdam mo ba? Tanong ng lalaki habang papalapit. Iyan ang dugong matagal mong ikinaila. Hindi ka lamang manunugis. Isa kang nilalang na kalahati ng kadiliman. Nanlaki ang mga mata ni Aris. Halos hindi makahinga sa bigat ng mga salitang iyon. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ang balat niya ay tila nag-init. At sa kanyang pandinig, Naririnig niya ang tibok ng sariling puso. Ngunit hindi ito normal. Parang tibok ng dalawang puso na nagbabanggaan. Mali, bulong niya. Halos hindi marinig. Anong nangyayari sa akin? Ngunit bago siya masagot, sumigaw ang lalaki. Isang sigaw na may kasamang alingawngaw ng daan-daang tinig. At sa likuran nito, ang kraso ay biglang umatek muli. Higit na mas mabangis. Habang ang kampanilya ay tuloy-tuloy ang tunog na tila nagigising pa na mas marami pang nilalang sa dilim. Bumuka ang mga bitak sa kalsada. Parang may gumigising mula sa ilalim ng lupa. Sa bawat kalansing ng kampanilya, sumusulpot ang maiitim na anino. Mga hugis na walang mukha. Mga katawan na parang usok ngunit may bigat at lakas. Si Mali ay napatras. Halos hindi na makakilos sa dami ng kalaban. Aris, sigaw niya. Kung hindi mo lalabanan ang dugong dumadaloy sa'yo, hindi tayo tatagal dito. Ngunit si Aris ay nakapako. Hawak ang dibdib na parang sasabog. Ang kanyang balat ay nagiging malamig. At sa gilid ng kanyang mata, nakikita niya ang sarili niyang anino. Gumagalaw nang hindi niya sinasadyang igalaw. Ang lalaki sa balabal ay lumapit pa. Ngiti nitong tila ba natitikman na ang kanyang panalo. Yan ang totoo mong anyo, anak. Matagal mo nang tinatanggihan. Pero oras na para tanggapin. Parang umugong ang hangin sa tenga ni Aris. Halo ng sigaw at panaghoy. Naramdaman niyang unti-unting nag-init ang kanyang palad. At nang tignan niya, ang itak na hawak niya ay kumikislap. Hindi lamang sa liwanag ng buwan, kundi sa sariling apoy na kumikilos mula sa loob ng kanyang dugo. Mali. Ang tinig niya ay mababa. Halos hindi niya nakikilala. Kung tama siya, baka hindi ako nilikhang manunugis lang. Aris, huwag mong hayaang lamunin ka. Sigaw ni Mali. Sabay sugod sa mga aninong gumagapang sa paligid. Ang kanyang mga kuko ay tumutusok. Ang kanyang pakpak ay humahampas. Ngunit sa bawat aninong napapawi niya, dalawa o tatlo pa ang sumusulpot. Ang kraso ay muling bumangis. Lumipad patungo kay Aris. At bago siya makaiwas, dumapo ito sa kanyang balikat. Ang mga lamang loob nito ay umaligid sa kanyang leeg. Parang gustong higupin ang lakas mula sa kanya. Ngunit sa halip na matalo, ang dugo ni Aris ay biglang kumulo. Isang init na sumabog mula sa kanyang katawan. Nagliwanag ang kanyang mga mata. Isang halo ng tao at halimaw. Sa unang pagkakataon, ang kraso ay napaatras. Nagsisigaw sa sakit na parabang nasusunog. Napatingin si Mali. Hapo ngunit nagulat. Aris, ano ka talaga? Ngunit bago pa siya makasagot, ang lalaki sa balabal ay nagtawa. Isang tawang umalingawngaw sa buong lansangan.
Ngayon mo lang nakikita ang simula. Hindi mo alam kung anong klase ng nilalang ang kayang likhain mula sa dugo natin." At kasabay ng kanyang tawa, ang kampanilya ay kumalansing muli. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang anino ang gumising, kundi isang dambuhalang anyo na tumindig mula sa basag na kalsada. Mata nitong kumikislap sa dilim, at tinig na dumadagundong na parang kulog. Mula sa bitak ng kalsada, umangat ang dambuhalang anyo. Higit na mas malaki kaysa sa lahat ng nilalang na kanilang nakita. Ang balat nito'y parang pinanday na bakal. Ang mga mata ay nagliliyab na tila apoy ng impyerno. Sa bawat paghinga nito, umaatungal ang lupa. Parang mismong mundo'y natatakot sa kanyang pagbangon. Si Aris ay nakatulala. Ang itak sa kanyang kamay ay nanginginig, habang ang dugo sa kanyang ugat ay parang kumakaway sa nilalang na ito. Parang may ugnayan sila na hindi niya maipaliwanag. Si Mali, sugatan ngunit matatag, lumapit sa tabi niya. "Aris, kung lalabanan natin ito, kailangan mong piliin kung sino ka talaga. Hindi ka na makakatakas." Nagtagpo ang mga mata nila. Isang manunugis at isang aswang. Dalawang magkaaway na lahi ng gayo'y magkasama. At sa likod nila, ang aninong nakabalabal ay nakatingin lamang. Hawak pa rin ang kampanilya, parang maestro ng isang nakakatakot na sinfonya. Ang dambuhalang nilalang ay sumigaw. Isang sigaw na yumanig sa mga basag na bintana, nagpaguro sa ilang gusali, at nagpaulan ng abo sa hangin. Ito ang hadyat ng katapusan. Ngunit marahil din ang simula ng katotohanan. Hinawakan ni Aris ang kanyang dibdib. Ramdam ang tibok ng dalawang puso sa loob niya. Sa wakas, tumingin siya kay Mali at bumulong ng mga salitang parang sumpa at pangako. "Kung hindi ko kaya maging tao, at hindi ko rin kayang maging halimaw, baka ako ang magiging tulay." Sa isang iglap, itinutok niya ang kumikislap na itak. At sa unang pagkakataon, hindi lamang dugo ng manunugis ang nagpagalaw dito, kundi ang apoy ng kadilimang matagal niyang ikinaila. Ang liwanag mula sa kanyang sandatay kumawala. Isang pagsabog na nagpasindi sa buong lansangan. Si Mali ay natakpan ng liwanag. Ang halimaw ay napatras. At ang lalaki sa balabal ay napangiti lamang. Parang matagal na niyang hinihintay ang eksenang ito. At bago pa tuluyang bumagsak ang lahat, isang tanong ang umalingawngaw sa isip ni Aris. Hindi mula sa iba, kundi mula sa kanyang sariling kaluluwa. "Kung ako ang tulay, kaninong mundo ang dapat kong ipaglaban?" Ang liwanag ay unti-unting humupa. Nag-iwan ng abo at alingawngaw na mga sigaw na tila nalunod sa hangin. Nakahandusay ang dambuhalang nilalang. Ang katawan nito ay unti-unting nagiging alikabok na tinatangay ng hangin ng gabi. Si Aris ay nakaluhod. Hawak pa rin ang itak na ngayo'y pumutla na. Parang sumimsim ng lahat ng lakas mula sa kanya. Hingal ang kanyang paghinga. Halos mahulog ang kanyang katawan sa bigat ng pagod at katotohanang bumulaga sa kanya. Lumapit si Mali. Mabagal, sugatan, ngunit buhay. "Natapos na para ngayon." Mahinang bulong niya. At sa unang pagkakataon, ang kanyang mga mata ay hindi naglalagablab ng gutom, kundi ng pasasalamat.
Ngunit sa dulo ng kalsada, ang lalaking nakabalabal ay naroon pa rin. Nakangiti, parang hindi apektado sa pagkatalo ng halimaw. Itinaas niya ang kampanilya. At sa isang kalansing na halos hindi marinig, biglang naglaho ang kanyang anyo. Parang usok na kinain ng hangin. Nag-iwan lamang siya ng isang tinig. Isang bulong na tumatak sa kanilang pandinig. Hindi pa tapos ang ating ugnayan, Aris. Isang araw, pipiliin mo kung kanino ka. Tumigil ang lahat. Ang gabi ay muling nanahimik. Ang mga ilaw sa poste ay nagbalik. Parang walang nangyari. Ngunit sa pagitan ni Aris at Mali, isang katahimikan ang nangingibabaw. Katahimikan na puno ng bigat ng mga tanong. Itinaas ni Aris ang kanyang ulo. Tumingin sa buwan na tila ba mas malapit kaysa dati. Ang kanyang dibdib ay kumakabog pa rin. Dalawang tibok na magkaiba ngunit isa sa kanya. Hindi na siya lubos na tao. At hindi rin siya ganap na halimaw. Kung ako nga ang tulay, mahina niyang bulong. Baka hindi ko kailangang pumili. Baka kailangan kong gumawa ng sariling daan. Tumitig sa kanya si Mali. At sa gitna ng kanilang sugatang katauhan, isang bagay ang namuo. Hindi takot, hindi galit. Kundi tiwala na mahirap buuin ngunit nagsimula na. Habang unti-unti silang naglakad palayo sa kalsada, dala ang sugat at lihim na kanilang pinasan. Ang gabi ay muling nabalot ng katahimikan. Ngunit sa likod ng katahimikang iyon, nakatago ang pangakong balang araw ay babalik ang kampanilya. At muli silang haharapin ang aninong hindi pa lubos na naglalaho.